Teka, teka. Kulang na naman tayo. Nasaan na naman si Russell?
Ay, napakahina talaga.
Kupad-kupad mo talaga?
Tignan mo, wala rin ayos na naman.
Lo, nagpunta lang po ako sa mga tao nyo para ayusin yung mga schedule na hindi po sila nagkakaintindihan.
Mga tao na naman. Pwede ba mag-focus ka na nga lang sa negosyo, Russell? Nice.
Hi! Lolo! Miss you, Lolo.
Mga apo, ako'y natutuwa at dumating kayong tatlo. Siguro naman, alam niyo na yung dahilan kung ba't ko kayo pinatawag dito. At ito, eh kasi pag-uusapan natin yung...
Tungkol sa resort?
Pagbibigay mo sa amin ng resort? Ng ano, Lo? Tuloy niyo pa yung sinasabi niyo.
Oh, sige. Pero parang may kulang. Nasaan si...
Lo? Lolo? <laughs> Pasensya na po ba? Nahuli po ako.
Saan ka ba nanggaling?
Yun nga po, may mga materials lang po na inayos. Parte po siya ng landscape sa resort niyo po. And napansin ko rin na kinulang rin po kayo sa mga trabahador. Kaya naisip ko po na tulungan po sila.
Ba't ka naman nag-aaksaya ng oras sa mga empleyado? Di ba dapat nagpo-focus ka sa negosyo?
Wala naman kasing alam yan si Russell sa negosyo.
Yeah, mahina lang loob niya. Pang field work lang siya, Lolo.
O sige, sige. Tama na yan. Tigil niyo na yung pagtatalo niyo. Sumama na kayo sa akin, maghapunan na tayo, at pag-uusapan natin yung lakad natin bukas para mag-ikot tayo dito sa farm. Okay ba kayo? Sige, maghapunan na tayo.
Exciting!
Tara.
Tara, apo.
Lolo.
O, insan, diyan ka lang? Diyan ka dito.
O, mga apo, nandito tayo ngayon sa basketball court nitong ating farm. Ito yung ating playground. At yan yung ating tinitirahan ng mga guests natin. Andyan din yung swimming pool. At sa bahaging ito, andyan yung ating fish pond. Yun, kung nakikita nyo, nandun yung ating mga baka. Sa bandang dulo doon, nandun yung ating mga kambing at mga manukan. At malaki to, apo. Ito ay about less than an hectare. So, kailangan ito ang pamahalaan ninyo. At ang pinakahuli sa lahat, ito, yung ating garden. Diyan nabubuo yung ating kabuhayan. So, teka, teka.
Kulang na naman tayo. Nasaan na naman si Russell?
Ay, napakahina talaga.
Kupad-kupad mo talaga?
Tignan mo, wala ring ayos na naman.
Lo, nagpunta lang po ako sa mga tao nyo para ayusin yung mga schedule na hindi po sila nagkakaintindihan.
Mga tao na naman. Pwede ba mag-focus ka na nga lang sa negosyo, Russell?
Yeah, we need to talk about marketing strategies. Kailangan natin magpa-impress. Kailangan natin mga exclusive events para ma-promote talaga yung pangalan ng resort. Kasi kung puro staff lang yung papansinin, baka hindi talaga lumago ang business. Ha?
Okay. Tigil na natin to, ha. Pagpatuloy na natin yung ating pag-ikot dito sa tour. And by the way, yan ang ating garden area. Matagal nang nagsimula ang pagbabago dito sa ating resort. Yung mga halamang nandyan, eh hindi lang basta halaman. Yan ang nagsisilbing buhay ng ating negosyo. At matagal na yan na nagsimula ang ano, at dapat pangalagaan natin ang bawat aspeto nitong resort.
Lo, pwede bang mag-focus tayo sa business side? Di naman natin pagkakakita agad yung mga tanim na yan eh.
Ha, ang tanim, okay lang yan. Pero imagine this, Lolo. Kung may mga celebrities na nagstay dito, baka sisikat tayo agad.
Lo, pag-usapan na natin yung budget at financing. No sense naman kung gagastos tayo sa mga bagay na hindi makikita kaagad eh.
Nga pala si Dale pala, dating nagtatanim ng halaman ni Lolo. Anak siya ni Mang Oscar nung dati niyang hardinero.
Ay naku, pati hardinero, kilala mo?
You're such a weirdo!
Tigil na nga natin to! Mamaya ang gabi, pagpapatuloy natin pag-usap, may desisyon na ako. Iwan ko na kayo dyan!
No, wait, wait for me.
Kasalanan mo to eh!
Sorry.
Diretso lang. Gandang gabi sa inyo mga apo. Pinatawag ko kayo para sabihin ko sa inyo kung ano yung desisyon ko. At alam ko na yung desisyon ko, hindi lahat kayo ay magkakagusto. At maiintindihan ko kung ano mararamdaman nyo sakaling mangyari yon. Matanda na ako sa negosyo. At alam ko ang kahalagahan kung ano ang dapat kong piliin kung sino sa inyo. Hindi makikita ang husay ng paghawak ng negosyo sa pamamagitan ng husay sa pagpaplano o ang financial gain. Makikita ito kung papaano nyo hawakan ng inyong mga tao. At ito ang tinatawag na true leadership. Sa pagkakataon na to, hayaan niyong sabihin ko sa inyo na ang napili kong papalit sa akin bilang susunod na tagapamahala ng ating farm ay walang iba kundi ang aking apong si Russell.
Lo?
Salamat po.
Pero Lo, di ba ang negosyo tungkol sa pagpapalaki ng kapital? Dapat meron tayong plano kung paano kikita ng malaki agad. Hindi yung puro awa lang sa tao.
Kaya nga, Lo, paano naman kami? Kami yung nag-aral para sa negosyo na yan. Si Russell ba talaga yung magiging solusyon sa lahat ng to?
Lolo, mahina si Russell when it comes to marketing strategies. Kung hindi tayo magpo-focus sa pagpapalakas ng pangalan ng resort, we won't gonna be trendy.
Victoria Apo, hindi ko minadali ang desisyon ko na ito. Hindi ko lamang pwedeng ibase ang pamamahala sa husay sa business strategy. Ang pinakamahalaga sa lahat ay ang pakikipag-ugnayan sa mga tao natin. Kung paano siya malalapitan. At ito ang nakita ko kay Russell, ang pagiging true leader.
Ate Girlie, ito na po yung mga tubig na pinakuha niyo po.
Ay, thank you ha.
<laughs> Sige lang naman.
Salamat. Thank you, thank you.
Wala naman po. Ate Girlie, may asikasuhin ko yung mga tao ko po doon. Kailangan nila ng tulong na. Sige.
Salamat, salamat ulit.
<laughs> Sige po.
Hindi ko pinili si Russell dahil siya ang pinakamahusay sa inyong magpipinsan. Pinili ko si Russell dahil siya ang may puso para sa ating farm. Kaya sana maunawaan nyo na ang pagpili nito ay binase ko sa husay ng paghawak at pakikiisa sa mga tao at kung papaano sila pangangalagaan.
Manong, gandang umaga po. Mukhang dami niyo pong kalat. Gusto niyo tulungan ko po kayo?
Ito. Salamat, iyo.
Sige. <laughs> Wala naman po. Dami. Mukhang bukas pa kayo matatapos dito eh.
Salamat, thank you, thank you. Bait mo naman.
Kaya nga eh. Oras pa kayo nagbabalis dito, kuya?
Minsan, gabi, minsan umaga. Lo, ang ibig niyo po bang sabihin, mas mahalaga pa yung mga tauhan natin kaysa sa aming mga apo mo?
Iyan, Apo, hindi yan ang ibig kong sabihin. Alam kong lahat kayo ay may kakayahang pamunuan ang ating resort. Pero katulad ng sinabi ko, ang mahalaga sa akin ay yung may connect sa ating mga tao. At kay Russell ko nakita ang katangiang yon.
Pero paano naman kami, Lo? May plano din naman kami para sa resort, ah.
Eya, binigyan ko na kayo ng pagkakataong maipakita ang inyong mga sarili.
Subalit, kagaya ng sinabi ko, Eya, ito na ngayon ang panahon ng pagbabago. At ang pagbabagong yan ay ibinibigay ko kay Russell. Ibinigay ko sa kanya yung tiwala ko para pamahalaan ng resort. Kaya inaasahan ko na sa pagbabagong ito, kayong magpipinsan, hindi lang si Russell ang magiging leader, kundi kayong lahat. Ngayon ang pagkakataong ipakita ang lakas ng pagsasama-sama.
Sige po, Lo. Kung yan po talaga yung desisyon nyo, susunod po kami. Pero sana matutunan din namin magpipinsan kung paano magtulungan.
Yun yung gusto nyo. Sige, magmamahalan kami. Babalik kami. Parang bilang pamilya.
Well, masaya naman na po ako kung magiging successful ang ating resort. Pero hindi naman po pwedeng maging negosyo yung personal na relationship namin sa isa't isa. Well, I guess, I wish you all the best, Russell.
So celebrate na lang tayo para sa ng resort natin. And lalong-lalo na kay Russell.
At salamat sa inyo mga apo sa pagtanggap nyo sa desisyon ng inyong lolo. At inaasahan ko ang inyong pakikiisa para sa ikatatagumpay ng ating resort.
So, celebrate na tayo. Kaya na tayo sa labas.
Okay, apo. Salamat. Tara, mag-celebrate na tayo.
Tara.
Let's go!
Tara.
Congrats, cousin.
Congrats, insan.
Ay, nako ang mga apo ko. Salamat, apo.
Pasensya na po, ba't nahuli po ako?
Eh, saan ka ba nanggaling?
Inayos ko lang po yung mga materials para sa landscape ng...
Yung bag mo, tinakpan mo na si Iya.
Ito na lang pala yun.
8-4!
Ah, okay. Saglit lang. Pero teka, parang may kulang na isa eh. Nasaan si...
Do.
Doc? Doc na rin.
Lo.
Lolo ba? Sorry. Dinig ko, Doc eh. Sorry po. Dinig ko, Doc. Ano ba?
Tama, tama si Russell.
Tama. Nabigyan na ako.
Score? Oh, 3-7!
Nabigyan na ako.
3-7.
Kahit nilapag mo na agad.
Oh, parang kulang na naman tayo. Asan na naman si Russell?
Lolo, ang ganda.
Diba nanonood lang?
Si ano na ba? Ang last ko ata si Victoria kasi.
Russell, hanapin ka pa.
Wala na. Hinahanap na kita eh. Sige, sige, sige. Tama na yan. Tara, ituloy na natin ang pag-ikot dito sa farm.
Wala pa daw.
Wala pa ba? Meron pa ba?
Ako ba yung napakahaba?
Di ba doon yan? Doon na.
Hindi. Ako.
Ah, sorry, sorry. Ah. Hindi ko pa kayo mag-aaway pa kayo. Aawayin niyo pa pala siya.
Hindi.
Maganda nagsisimula ng
Russell, tuwad ka dito, Russell.
Tapos mag-aaway sila ulit. Tapos tigil na nga natin to.
Bigla tinutok sa mukha si Russell. Walang dahilan.
Yan. Yan.
Yeah, we need to talk about marketing strategies. Kailangan pag-usapan natin paano
Uy, wait lang. Hindi niyo pinagsalita si Russell.
Wala pa. Wala pa talaga.
Sorry.
Meron ka pa sabihin?
Sasabihin si Russell.
Oo, bago ka, Ian.
Kabisado ni
Hindi kasi
nagsalita.
Hindi kasi nagsalita!
Ayun, meron
Tangina mo!
Ayan!
Meron nga, meron nga.
Tapos ka ni Victoria, doon ka. Hindi ka naman na nagsalita.
Ian, Eya, Victoria, Russell.
Pagkatapos ni Victoria, magsalita ka.
Kasi kung puro work na lang at mga stuff, baka hindi tayo ba yan? Nahawa tuloy ako. <laughs>
Okay, it's your turn. It's your turn. It's your turn.
Wait lang, wait lang.
1, 2, 3.
Ah, yeah.
Kasalanan mo to eh!
Sorry.
Diretso lang.
Umiyak ka! Umiyak ka! Sabi mo! Hindi!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tunog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Oh, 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 oh. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Sa ilalim ng mga bituin, tayo'y magkasama.